Mga lods. Yan. Pero kung so, pag tinignan natin yung itsura ng original at saka ito, ay hindi sila nagkakalayo dahil ito na yung pinakamalapit na kopya ng sapatos. Pero hi guys, welcome back to my channel, Marmex T V. Ikaw ba ay mahilig sa sapatos dyan na low budget lang yung kaya natin? Ngayon meron ako sa inyong i-recommend na sapatos na ito ay pang low budget lang, na hindi natin kailangan maglabas ng malaking pera para lang dito sa sapatos. Dahil lang gusto lang natin mga lods ay yung meron tayong maisuot na pang araw-araw. At hindi natin uh, kailangan na ipagyabang yung sapatos natin na bibili tayo ng ganun kamahal na sapatos para lang ipagyabang sa ating mga kakilala na ito, nakabili ako ng ganito sapatos. Ay importante dyan kung paano natin dalhin yung suot natin. At hindi natin kailangan bumili ng mga ganun kamahal na sapatos para lang uh, ipagyabang sa ating mga kakilala dyan. Ako mga lods, eh, meron ako nabili dito na sapatos na ma-i-recommend sa inyo kung ito ba ay hilig din ninyo yung mga ganitong klaseng sapatos. Marami tayong klaseng sapatos dito na hindi ganun sa kamahal, pero kapag nasuot nyo ito ay hindi kayo pagkakamalan na walang pera. Dahil wala siyang pinagkaiba sa legit mga lods ito. Yan. Meron tayo dito na Jordan Lost and Found. Ito mga lods ay hindi ito original. Ito yung U A pair lang mga lods. Yan. Pero kung so, pag tinignan natin yung itsura ng original at saka ito, ay hindi sila nagkakalayo dahil ito na yung pinakamalapit na kopya ng sapatos. Pero ganun pa man mga lods ay fake ito, hindi ito original. May uunahan ko na kayo kasi baka sabihin nyo, nagpapakita tayo ng peke dito at nagpo-promote tayo. Hindi tayo nagpo-promote ng mga peke dito. Kaya lang, ito lang yung kaya natin. Kung ito ay mga trip ninyo, eh bakit hindi nyo subukan bilhin? Hindi naman natin kailangan ng mga mamahalin na sapatos para lang meron tayong maisuot, di ba mga lods?
Meron, ito yung ating nabili sapatos. Mahilig ako sa sapatos mga lods. At meron din tayo dito na S B Dunk. Pero hindi ito peke mga lods ah. Yan. Makikita niyo yung original mga lods, yung butas dito, walang harang. Malalaki yung butas. Ito ay original pair to mga lods. Makikita niyo yung ano dito, na makinis siya. Yan. Kailangan, meron din tayong original at meron din tong mga replica lang. Kaya di naman natin kailangan na bumili ng original para sa sapatos. Ito yung mga lods, eh, masasabi ko sa inyo maganda. Dahil ito, malakas ang tunog nito para doon sa mahilig sa mga maingay na sapatos. Ay, ganito yung bilhin nyo. Yung mga S B Dunk, magaganda yung tunog niya. Yan. Yung mga sapatos ay marami, marami talagang naglalabasan ngayon. Dati nagsisimula yan sa class A, O E M. Uh, ngayon ay top grade na at saka yung U A pair. Yun yung mga hindi pares-parehas yung tibay niyan dahil yung mga pair na yan ay iba-ibang klase yan. Uh, sinasabayan nila yung mga original talagang sapatos. Kasi yung iba dyan, kung saan kumukuha yung mga original na gumagawa ng mga gamit nila sa sapatos, ay doon din sila kumukuha. Kaya yung itsura ng sapatos nila na replika ay parehas doon sa original. Kasi yung mga uh, yung mga nagtitinda ng mga fake at saka yung mga original ay magkakilala yan mga lods. Uh, sila yung mga dating mga nagbebenta ng mga legit na sapatos. Kaya lang yung kanilang gawaan ay nawalan na ng permit para mag-operate sa dealer ng mga sapatos. Kaya hindi na nila na-renew at yun. Hanggang sa ngayon tuloy-tuloy yung paggawa nila sa sapatos kahit wala silang license. Kaya yung mga lumalabas na sapatos nila, yung mga O E M at yung mga U A pair. Pero yung mga gamit na ginagamit doon sa sapatos ay parehas doon sa original. Kaya matibay din yung mga fake na sapatos. Kaya kung ako sa inyo, ay depende yan kung saan kayo masaya. Kung Meron kayong budget para dun sa original, ay bakit di original yung bilhin ninyo at hindi yung mga fake? Kasi kung talagang meron kayong budget para dun, eh bakit bubili pa kayo ng mga fake na sapatos, di ba? Pero kung kagaya natin dyan na walang pambili, ay dito lang tayo sa mga replika na lang muna. Yun lang mga lods, sana ay meron kayong konting napulot dito sa aking video at please subscribe my channel, Marmix T V. Mabuhay!